Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Pasok sa top five sa Swimsuit Challenge. Deserve nga ba? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So kanina nga nilabas na nga ng Miss Universe Philippines ang top five dito sa Swimsuit Challenge na kung saan ginawa ito sa Aqua Boracay nung nakaraang buwan. At syempre, di ba, doon pa lang sa talagang labanan nila, namili ni sila ng top eight. Pagkatapos, after ng top eight, ayan nga, nagkaroon na ng botohan. At yung botohan, ang kanilang inilabas na top five ay ito nga, ang mga napili nila. So, syempre, dahil nga sa ano, twenty, di ba? Una, twenty. Tapos, uh, sa twenty, pumili ng walo. Yung walo, uh, ayan na, nagbotohan na. So, dito sa mga na, ano, nakapasok sa botohan, ang mga nakapasok ay sina uh, Cavite, Hawaii, Iloilo, Quezon Province, and Southern California. So, syempre nakakaloka, no? Kasi kung iisipin mo, parang ang dami pa dapat talagang pumasok, pero ito lang ang nakalusot sa botohan. And then, ayun. So, syempre, exciting dahil ang mananalo dito ay, syempre, papasok sa semifinals automatically doon sa Miss Universe Coronation Night. So, yon. And then, ito na nga ang sinasabi, deserve ba nung lima? Alam niyo, sa totoo lang ako, para sa akin, sa botohan, walang deserve-deserve dyan kasi botohan yon. So, mananalo dyan kung sino yung pinakamadaming follower, mananalo dyan kung sino yung pinaka uh, talagang nagsisikap sa boto, and then kahit sino sa kanila ay pwedeng malagay dyan sa top five na yan.
Ngayon, ang ano lang dyan, eh, dapat sikap-sikap talaga sa pagboboto para malagay ka talaga sa top five. Dahil kung hindi ka magsisikap sa pagboboto, ay wala kang talaga. Mawawala ka sa eksena. Pero hindi naman ibig sabihin na nandito ka na, eto na lang yung magiging top five sa Miss Universe. Kumbaga kasi, ang hinahabol ng mga kandidata dito, yung chance talaga na makapasok ka sa semifinals. Imagine mo, andyan ka sa lima. So, nang nandiyan ka sa lima at napili ka dyan sa lima, syempre, malaking chance yun para sa kandidata na malagay sa semifinal. So, kumbaga parang at least lumalaban pa din ako miski papano, di ba? But isa lang ang pipiliin nila. Kaya, ayun. So, good luck sa mananalo o sa nanalo sa botohan dito sa kanilang swimsuit challenge. So, congratulations kay Cavite. Ako naman, si Cavite naman talaga nakikita din naman natin talaga na lumalaban sa competition. In fairness naman kay Cavite, di ba? Talagang from the beginning, yung una hindi natin siya masyado napapansin, pero itong lately talagang umaarangkada na. Eh kahit naman dito sa kanilang Kemans, di ba, interview, nakita naman natin na talagang pak na pak talaga si Cavite sa kanyang sagutan at isa to sa mga nagugustuhan ko din. And then si Hawaii, si Hawaii naman, in fairness naman sa kanya, ang pagkakaalam ko doon sa Aqua Boracay, nag-practice to ng paulit-ulit, ng paulit-ulit na sobrang tagal. And then, kahit sa gitna ng initan, so deserve niya rin naman siguro yung malagay dyan sa top five, di ba? So, yun. And then, ito naman si Iloilo. Si Iloilo naman, alam naman natin kung suporta ng mga tao ang pag-uusapan, malakas ang suporta ni Iloilo. And then, hindi rin ako magtataka kung bakit nandiyan dyan si Iloilo. Bakit naman hindi? Eh, kung talagang bumoboto naman talaga yung mga supporters niya sa kanya, di ba? So, hindi mo dapat ikagulat yun <laughs> kasi malakas talaga ang boto ni Iloilo. And then, Ahtisa Manalo, Ahtisa Manalo, eh, may supporters din naman talaga kasi si Ahtisa Manalo na masasabi mong malakas din. Kaya hindi rin ako magtataka kung bakit nandiyan ang isang Ahtisa Manalo dyan sa Swimsuit Challenge ng top five. Sabi ko nga, kahit wala naman sigurong botohan, eh, malalagay pa rin ng isang Ahtisa Manalo, di ba? And then, of course, si Southern California. Mm-hmm, ito talaga gusto ko to. At masasabi ko, deserve ni <laughs> Southern California na malagay dyan. Kasi kung mapapanood mo talaga yung pasarela niya, yung ganda ng katawan niya, oy talagang masasabi ko naman na why not, <laughs> di ba? So, hindi questionable para sa akin kung nandiyan dyan sa Southern California kasi grabe naman talaga din yung pasarela nito at sobrang ganda din talaga ng katawan. Pero syempre na-surprise din ako na marami din bumoto kay Southern California para malagay dito. To be honest, ah, uh, Sa Southern California, nakikita ko ngayon sa competition na to na umaariba kasi sa NatCos, di ba? Sila nila Alexi doon, si, si Southern California, Alexi, saka si, may isa pa yung nakalimutan ko, Bacolod ba? Or ano, uh, sino ba to? Nakalimutan ko yung isa. So, yun. Anyway, so, ang importante ay lumalaban pa rin sila sa competition at kahit sabihin mo pa, botohan lang naman yan eh, but still, nandiyan sila at malaki yung chance nila na makapasok sa semifinals for the Miss Universe Philippines kung hindi man sila maging choices, di ba? So, ibig ko sabihin kung hindi sila napili ng judges na makapasok sa semifinals, at least kaya na nila. Pero parang feeling ko naman, ang, maka, ang pagpipilian dyan ay si Cavite, si Hawaii, at saka si Southern California. Bakit ko nasabi? Eh, paano naman kasi si Ahtisa at saka itong si Alexi, sure naman ako na papasok to sa semifinals ng Miss Universe Philippines. Kung tutuusin nga, hindi na nila kailangan yan eh. Kasi parang feeling ko naman pagdating sa prelim ay magtatrabaho naman ng maigi si Iloilo at saka si Ahtisa Manalo. So, para sa akin, kayang-kaya na nila yan. But I think kung bibigyan natin ng chance yung iba, siguro ito nga si Cavite, si Hawaii, at saka si Southern California ang pagpipilian na makakalusot sa semifinals para dito sa Swimsuit Challenge ng Aqua Boracay, di ba? So, yun. And sabi gano'n, bakit si Stacy hindi daw napasama dyan? Dapat nandiyan daw si Stacy kasi si Stacy daw ang nanalo ng uh, nung gabing yon. Actually, hindi naman siya nanalo. Napasama lang siya sa mga pagpipilian. <laughs> So, yon. Kasi, di ba, si Stacy kasi, ang alam ko ay meron siyang uh, special award mula do sa Aqua Boracay Choices na bago nilang ano. But, I think dito sa botohan, eh, hindi natin alam kung bakit hindi siya naboto ng maigi ng mga tao para mailagay siya dyan sa top five. But tulad nga ng sinabi ko, yung mananalo doon ay syempre pasok sa semifinals automatically. Parang iba pa yata yung announcement doon sa ano, parang tawag dito, sa Aqua Boracay Challenge talaga nila doon, sa Swimsuit Challenge. Parang iba pa yun or iba pa rin ba to? So, hindi ko alam kasi nagkaroon nga ng botohan. Hindi ko alam yung botohan ba ay ipinili ba nila doon sa top twenty. So, malalaman natin yan kasi syempre may mga special award pa to. And then, tignan natin sa Coronation Night. So, exciting talaga yung Coronation Night kasi iisipin mo, sino ba yung nanalo sa challenge ng Hello Glow? Sino ba ang nanalo sa challenge ng Wuling? And then, sino ba nanalo dito sa Aqua Boracay Swimsuit Challenge nila, di ba? Yung tatlong yon na mga special award at plus, meron pang mga Kemans, tapos meron pang mga ano, yung Zonrox. And then, ongoing ang botohan dito sa Miss Universe Philippines at sana lahat kayo ay makabisita sa kanilang page para sa ano sa apps, 'di ba? Sa Miss Universe Philippines app para sa boto ng mga kandidata. So ano pang hinihintay ninyo? Vote na. So paano bumoto? Pumunta kayo doon sa uh, application ng Miss Universe Philippines. Download ninyo yan sa phone ninyo. And then, ayun, may mga photos yung mga kandidata doon. Ayun, i-click lang ninyo for vote and then pwede kayong bumili ng more and more and more. Diba? So, yon. So, good luck. Good luck sa mga kandidata and congratulations sa mga napili nila na bagong Swimsuit Challenge Top five. At ito nga ay si Cavite, Hawaii, Iloilo, Quezon Province, and Southern California. So para sa akin, masasabi ko naman, deserve naman ng mga to dahil sila ang pinili ng tao para mailagay sa top five. Diba? And congratulations sa kanila. So ganun talaga, competition nga eh. So bumoto kayo para malagay dyan yung kandidata na gusto ninyong makita dyan sa top five. Para hindi kayo nagtataka, hala, bakit wala si ganito? Hala, bakit wala si ganito? Eh, botohan nga, diba? So, yon. So, ano pang hinihintay mo? Boto ka na din. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta at pag pagmamahal ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Guys, walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.